Kung magda-diet ka gamit ang isang ulong bawang sa araw-araw ay huwag na huwag mong kakainin ito sa gabi. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Proven, kapag ang bawang ay ginamit mo ng pagda-diet, huwag na huwag mong kakainin ito sa gabi dahil ikaw ay maha-high blood. Talagang ang bawang ay talagang pag isa o dalawang buti lang ay talagang nakakababa ng dugo. Pero kapag isang ulo ng bawang at sa gabi mo ito kinain, ikaw ay maha-high blood. Alam niyo ba ang kahalagahan ng bawang ay talagang tinutunaw niya yung mga excess na taba natin, lalong-lalo na sa ating bilbil, sa ating likuran, sa ating mga braso, sa ating mga binti, yan. So yan ay talagang napakalaking bagay, talagang tinutunaw niya talaga instantly yung mga taba-taba natin. Kung kaya yung mga muscles natin dyan sa mga bilbil natin ay talagang lumalambot siya dahil nga ito ay napakainit. Ang isang ulo ng bawang ay talagang ina-alternate ko sa aking pagda-diet. Sa loob ng isang linggo ay kumakain ako talaga ng isang ulong bawang ng 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Sobrang baho nga lang ng bawang. Kailangan talaga sa loob ng isang maghapon ay talagang 7 o 8 beses kang mag-toothbrush. At kung ikaw ay talagang maliligo ay talagang magkaskas ka na ng asin sa iyong buong katawan at saka talagang sa inyong anit. So ito ay mabaho rin sa puwit, mabaho rin sa iyong mga pag-ihi at talagang maaamoy mo to pag ikaw ay dumumi. Pero ito ay garantisado ko at napakagandang pantunaw sa ating mga bilbil. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!